Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili T V. Ngayon, pag-usapan naman natin itong si Attorney Libayan dahil binabati ko sa naman niya si Senator Raffy Tulfo tungkol sa ginagawang uh, batas ni Attorney, uh, ni Senator Raffy Tulfo. So panoorin natin si Banat By kung paano niya itong boljakin itong abogadong to.
Ninyo ang batikos ni Attorney Libayan.
Ang unang tanong mo dyan eh.
Ano?
If you really are concerned about the people at hindi ka lang nagpapabida, ha?
Ah! Ah? Ah?
Hindi mo lang sinasayang yung oras, lima pa kayo, sinasayang nyo yung oras ng tao, yun yung una nyong iisipin.
Ano? Ah, bakit mainit ulo mo? Ah! Ano?
Why will you be punished for something that occurs naturally?
Why? Yan! Ito yung argument niya. Okay? Why are you going to be punished wherein naturally lang daw? Kasi he was pertaining to anger. He was not pertaining to road rage. That, ito, yung, yung papel na nandyan, yan po yung draft nung bill na ipinasa ng mga Tulfo. Yung ipinapasa, okay? Na gustong maging batas ng mga Tulfo. Ano yon? Road rage. Sa, anong ibig sabihin ng road rage? Tanungin ko kayo, sa mga may utak na hindi katulad ni Attorney Libayan, anong ibig sabihin ng road rage?
Mm, sagutin nyo, kayong mga nanonood, ano ba yung road rage na pinagtatanggol nito ni Attorney Libayan?
Anger ba ibig sabihin nun? Kasi yun ang sinasabi niyang natural. Why would you make a law that is natural? Ano yun? Anger kasi yung sinasabi niya eh. That's natural daw. Correct! But the Tulfos are not pertaining to anger. They're pertaining to road rage. Road rage is different from anger.
Kasi ang problema rito, Attorney Libayan, tinitwist niya kasi yung ano eh, yung uh, ibig sabihin ng gustong gawin ni Senator Raffy Tulfo. Bino mo, anger tsaka road rage, pinagbabangga niya na parehas, eh magkaiba yun. Eh ang problema kay Attorney Libayan, pansinin niyo, halos lahat ng video niya kay Raffy Tulfo, tinitwist niya yung mga words by words. Kasi nga hindi niya tinatapos naman eh. Doon niya tinitingnan sa umpisa. So binabangga niya lang yung road, yung road rage tsaka yung anger.
House. Ha? Bakit? Ang road rage kasi may kasamang Away yan ng dalawang tao, dalawang partido. Road rage nga. Pwede bang road rage? Akaaway mo sarili mo? Road rage ako! Nagro-road rage ako!
<laughs> Eh, para, para, parang anong buwang no sa kalsada na inaaway mo yung sarili mo dahil nag-road rage ka. Ano yun? Sinasaktan mo yung sarili mo. Ano bang klaseng pag-iisip meron to?
Inaaway ko sarili ko! Ganon? Road rage ba yon? Hindi. Away karsada yan. Ibig sabihin may kaaway. Kaya nga away eh. May kaaway. Iba ang away kalsada at yung galit ka lang. Kasi sinasabi niya, tinan mo, oh. Tinan mo, galit na galit pa siya. Tuloy.
If you really are concerned about the people at hindi ka lang nagpapabida, ha? Hindi mo lang sinasayang yung oras, lima pa kayo, sinasayang nyo yung oras ng tao, yun yung una nyong iisipin. Why will you be punished for something that occurs naturally?
Kumbinsido siya. Naturally daw. Kasi nga, anong tinutukoy niya? Anger. Hindi natural ang road rage. House?
Huwag mo na tuloy, Banat By. Pid.
Road rage is not natural. Saan ka pinanganak, Brad?
Sa planet Pluto.
Yung totoo, saan ka ba nag-aral? Attorney Libayan, saan ka nag-aral? Kailan pa nangyari na ang road rage ay natural?
Huwag mo na pabanggit yung eskwelahan, Banat By. Baka ma-enrollan pa ng iba. Tsaka nakakahiya sa eskwelahan, malalaman nila.
Diba? Ayoko na talaga magmura, pero pagka ito napapakinggan ko, napapaan talaga ako eh.
Anong susunod? Anti-iyak law? Na kapag umiyak ka, kulong ka? Ito pag nagalit ka, kulong ka?
Yan! Kita nyo, bakit anger nagalit ka? Galit! Anger!
Di ba? Tinwist niya eh. Iba yung road rage, iba sa galit. Di ba? Yung utak ni Attorney Libayan, pag galit talaga, ganyan lang. Hindi na malawak. Kaya siya naboboljak nila Melo tsaka to ni Banat By eh.
Ang galit ba road rage? Woo! Paano naging anger? Ro- Nakikita nyo? Pag nagalit ka, kulong ka daw ba? Yun yung argumento niya. Yung ba sinasabi ng batas? Road rage yung sinasabi ng batas. May kaaway ka sa karsada.
Sabi ni Rosette, are you sure abogado siya? Hindi ko rin sigurado eh. Nagduda talaga ako nung pinakinggan ko to.
Sabi nga ni Melo Yap eh, vlogger yan, hindi yan abogado.
Hindi, di ba? Common sense naman. Napakagrabe naman. Galit
Common sense left the group na nga.
ba yung pinag-uusapan dyan? Ang pinag-uusapan dyan, away! Nag-aaway sa karsada! Na! Ayop! Na!
Kalma lang, Banat By, kalma lang.
Oh my goodness, Tulfo family, what's wrong with you?
Naksa!
Nandamay pa.
Kumbinsido pa siya talaga eh. Ay.
Why will you be punished for something that occurs naturally?
Why would you be punished that something naturally, naturally ba mag-road rage?
And we all know na kapag
Ano ba ito? Ano?
Araw-araw ba may nag-road sa kalsada at para sabihin ni Atty. Libayan, natural lang yun.
Libayan, nakakaiyak ka naman. Paano naging natural ang road rage? Punta ka sa kalsada, magagalit ka. Lang, yan yung lahat. Natural to. Ayo, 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 ayo. Natural lang to. Ayo, ayo, ayo. Natural to. Sabi ni Attorney Libayan, kaya hindi ako pwedeng makulong. Woo! Talaga nga naman, oh.
nasa kalsada ka, ang laki ng tsansa na magalit ka. Kasama rin dun sa kanta mamaya na i-review natin na kanta ng isang O P M band. Clue, mga babae sila.
Grabe.
Ito. Road rage. Ito yung mga klase ng road rage na pwede kang makulong, ha.
Ah, ito daw. Yung
Wildly gesturing at the other concerned party or any of his, her passengers.
Yan, yan, yan.
Anong wild gesturing? Ganyan? Yung dila-dila na ganon? Ano yun? Yung pag nagpa-flash ng ganon? Anong wild gesturing? Hayop?
number, number one kasi, yung road rage, ito ha, Section three, definition of terms.
Oh my
The following terms, ito, papakita natin. Oh, ayan ha. Ah, okay.
Sabi dito, the act shall mean the following. Road rage refer to the aggressive, hostile, or violent behavior in traffic or on the road by a motorist which may include the following. Ibig sabihin, isang motorista na magalit sa karsada at ito'y maging aggressive, hostile, or violent behavior while gesturing at the other concerned party or any of his her passenger. Ano ibig sabihin ng wild? Sa madaling salita, wild gesture. Yung gumanyan. Alam niyo na ibig sabihin niya, hindi ko na gagawin. Di ba? Ang sinasabi niya, gumanyan, ganyan, nagpakita ng boobs, wild.
Gon.
Alam mo yung kalib... Attorney, meron na kayo siya sasabihin ha, the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano ang laman ng puso, yun ang lumalabas sa bibig.
Tsaka kung ano laman ng utak, yun ang lumalabas din sa bibig. So kung walang laman yung utak ni mm, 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 di iba ilalabas sa bibig.
Hindi yun ang ibig sabihin ng wild. Kasi sa'yo, pag sinabing wild, eh, maglabas ng dede, wild na. Hindi yun ang wild, okay? Ang ibig sabihin niya, wild gesturing, gumanyan, o kung ano man. Alam naman natin, common sense kung ano ibig sabihin yun. Uso kasi yan, di ba? Pagka sa karsada, ngumangarat. Sinasabi ngayon dyan,
Tsaka kung ano yung pwede mong, ah, pwede mong gawin na ikagalit para mag-retaliate yung nakaaway mo. Any gesture, yan yung lakihan mo ng mata, labasan mo ng belatan mo, dirty finger, ano pa ba? Ah, magtapon ka ng kung ano, kaya anything na pwedeng mag-retaliate o magbigay ng spark na mag-start yung away.
magiging pagba, ano na yan, pananagutin sa batas pag gumarat ka. Kasi nga, nagpo-provoke ka ng ano. Ayan o, nakasulat na nga eh. Gesturing at other concerned party, at any of his ha- uh, her passengers. Kasi nga, ang iniiwasan dito, yung ma-provoke yung awayan sa kalsada. Okay? So, anong ibig sabihin? Hindi yan yung nagalit ka lang. Kasi when you say nagalit ka lang, nagalit ka lang, hinaratan mo yung sarili mo. Ayo!
Kasi problema kay Attorney Libayan, hindi niya kasi binabasa ng buo. 'Di ba? Yan kasi yung estilo niya eh. Ang babasahin niya lang yung umpisa lang ng paragraph or dun sa video na pinapanood niya. Pagbabase lang siya sa title. Kaya sablay itong mga pinaliliwanag niya. Tingnan niyo, tinwist niya yung road rage sa anger. Kung di ba naman,
Ayo, ah! Ayo! Hindi yun ang sinasabi ng batas na yan. Ang sinasabi ng batas na yan, pag nagalit ka at nagbigay ka ng ganon sa ibang tao, Bakit ko sinasabing yung, yung kanyang uh, argumento ay pangsarili? Ito sa number two. Pakinggan nyo. Oh, ito yung argumento niya sa number two.
Goodness.
My goodness.
Oh.
Wild gesturing. Ang wild naman yung ginawa sa akin. Kulong yan. <sighs> Yun, nakikita ko na sa comment section. Nakukuha nyo na kung ano yung kanta. Pag-isipan natin kung ano yung mangyayari doon sa kantang yun, ha? Ito, cursing or using bad language or any form of verbal insults. Mga kabatas natin, meron tayong freedom of expression. Freedom of speech and expression. The Supreme Court has ruled that cursing may be a form of expression.
Ito, parang hindi
Narinig niyo. <laughs> Sa kanya nang galing ha, sa bunganga ni Attorney Libayan yung salita ha. Naintindihan niyo naman siguro. Ito, paliwanag ni Banat By.
na naman alam ni Attorney Libayan sinasabi niya. Siya na mismo nagsabi, the Supreme Court, the Supreme Court, ha, said that cursing maybe, maybe is the word as a form of expression. Pag sinabi kong, puta na naman eh, that's an expression. Pero pag sinabi kong, unang ina mo, ikaw, ang ina mo, ayop ka, pwede ka nang pumasok sa ibang anggulo. Pwede ka nang pumasok sa defamation o kaya pag, pang, uh, pang-aalipusta sa kanyang dangal.
Correct. Diba? May tinukoy ka na kasi may kaaway ka eh. Pero kung yung mura mo eh, wala ka namang tinuro, labas ka. Hindi yun ano. Pero ito, pag may binanggit ka, nilait mo na, yun, hindi na freedom of expression yun. Di ba? Pwede ka nang kasuhan dun. Hindi ko alam kung saan ba na ako na Attorney Libayan yun.
Pwede na yun. Paano ko nalaman yan? Tinuro sa akin yan para maging careful ako sa, sa, sa mga cybercrime or I mean mga cyber libel, defamation. Kasi nga, Ang, ang expression, freedom of expression, okay? Yung democracy mo, freedom of speech mo, kung sa'yo lang. Kung ikaw ay mag-e-express ka lang ng ganito, ito ang pananaw ko. Pero pag meron ka ng iniinsulto na tao na di, talagang minamaliit mo na, ginagawan mo na siya ng sobrang hindi maganda na tipong uh, nagsisinungaling ka na, ay maaari ka ng kasuhan. Okay?
So, delikado to si Attorney Libayan sa sinasabi niya to, pwede itong madisbar. Dahil yung sina- yung patukoy niya, dahil lagi niyang binibira si Raffy Tulfo na nagbabanggit pa siya ng hindi magandang mga salita. Da- tagilid siya rito.
Kaya nga, ang linaw, sinabi niya mismo, maybe, according to the Supreme Court, hindi ako nagsabi ha, siya nagsabi, according to the Supreme Court, maybe is a form of expression.
Yun ang nakalimutan niya, yung words na maybe. Tandaan nyo, sa batas, every word may ibig sabihin yun. Naka-general yan, hindi yan specific. Kaya doon nagkakaroon ng tagaan doon sa mga maliliit na words tulad yun, maybe, form, di ba? Doon siya madadali.
When you say maybe, tanungin kita, Attorney Libayan, sa'yo nang galing ha, hindi sa akin nang galing. Maybe, ibig bang sabihin nun, pwedeng oo, pwedeng hindi. O lahat oo. Gets mo? Kaya nga maybe,
Hindi malamang naintindihan ni Attorney Libayan ibig sabihin ng maybe.
maaari na expression lang. Pero maaari ding hindi. Kaya nga maybe. Ay nako.
Likas na sa maraming Pilipino
Ang magmura.
Ang alin?
ang mag-curse. Ang magmura. Sabi nga rin sa isang kanta, lahat ng tao'y nagmumura.
Okay.
Lahat ng tao'y namumroblema. Isipin mo, mag-curse ka lang. Kunwari, nagmamaneho ka, tapos nag-brake, tapos gumanong ka, tapos putik. Sabi mo, yung, yung mura ha, hindi yung putik na ano, censored. Putik yan. Kulong.
<laughs> Ko po. Saan na? Kung na nga ba magpaliwanag, ang, <laughs> ang hirap intindihin nito.
Mga kababayan, I present to you the lawyer, Attorney Libayan.
Ang interpretasyon niya dun sa cursing or using bad language or any form of verbal insult dito sa uh, section three, uh, number three, ay number two pala. Ayan, oh. Ay, pag nag... Ay, naku, sa, naku, nawala.
Ang unang tanong mo dyan eh.
Eh, pag nagmura ka daw, maaari ka nang ikulong. Kaya nga ang linaw dito, road rage refer to aggressive hostile environment behavior, traffic on roads, motorists which may include the following. Ibig sabihin, meron kang kaaway. So pag nagmura ka sa sarili mo, sino magdedemanda sa'yo? Sarili mo? Tanga ka ba? Ano ba?
Tanga ka ba? Sabi nga ni Banat By.
Alam mo, hindi ko talaga magets paano naging abogado to.
Kaya nga no wonder, di ba? Ba't lagi nasa YouTube lang yan? So, isa, isa na ibig sabihin nun. Kayo nang ba namang <laughs> bahalang umintindi kung ano ibig sabihin nun. Ba't lagi nasa YouTube yan?
Isipin mo yung example niya. Pag na, bigla ka nagpreno, ay! Ay, ang ina! Ay! Ay, ang ina! Ay, makukulong na ako. <laughs> Kasi nagmura ako. Ganon ang ibig niyang, yun ang interpretasyon niya doon sa number two. Pag nagmura na siya, makukulong na siya. Ang linaw dito eh. Sinabi nga eh. Road rage, may kaaway ka. Ibig sabihin nun, pag may minura ka. Seryoso ba? Abogado ka ba talaga?
YouTuber yan, hindi na abogado, Banat By, YouTuber.
At ang daming naniwala na mga kabobo. Yan, diyan ka magtataka, ang daming mga kabobong naniwala.
Eh, mga zombie na nga daw yan eh. Wala nang utak, puro atay na. Sabi nga ni Melo Yap, wala nang utak, puro atay.
O sabi nila, kalokohan nga yung batas na yan. Pwede mo ba pag nagmura ka lang, makukulong ka na? Grabe yung fake news niya, grabe. Walang sinasabi yung batas na pag nagmura ka lang, makukulong ka na. Walang ganon. Ang sinasabi, pag may minura ka, road rage ka, may kaaway ka nga eh. Attorney Libayan, napakasimpleng tanong. Pag sinabi bang road rage, may kaaway ka o wala? Sige nga. Pag sinabi bang road rage, may kaaway ka o wala? Nagwala
Hindi sasagutin ni Attorney Libayan niya kasi ma- malalaman.
ka nga eh, may kaaway ka nga, may galit ka nga eh.
Ibig sabihin, may ina, maaaring kaaway mo, isa, maaaring makaaway mo, marami. Nag-road rage ka, nagwala ka, nagalit ka nga, namimerwisyo ka na ng kapwa eh. Violent, kaya nga yan ang definition, oh. Ayan oh. Basahin niyo yung definition, violent behavior in traffic. Nakakaperwisyo ka na ng tao. Nakakagulo ka na sa kalsada. Ibig sabihin, may nadadali ng ibang, ibang kalayaan ng ibang tao. Ibig sabihin, meron ka ng na, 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 nadedehadong ibang, ibang partido, iba. Hindi yung ikaw, road rage. Nag-road rage ako mag-isa sa bahay. Nag-road rage ako sa sarili kong kotse. Ako lang mag-isa. Road rage ako. Teta, yun na lang simpleng tanong eh. Pwede ka ba mag-road rage ng mag-isa ka? Nag-road rage ako. Ano ginawa ko? Minura ko yung sarili ko eh. Nanya mo, nanya mo, nanya mo, nanya mo. Ano mo, nanya mo, nanya mo. Nag-road rage ako mag-isa eh.
Tapos kasuhan mo yung sarili mo, di ba? <laughs>
Wild nga ako eh. Ninartan ko yung sarili ko eh. Nanya mo, nanya mo, di ko marunong magmaneho ha. Nanya mo, nanya mo, nanya mo. Makukulong na ako. Bakit? Nag-road rage ako mag-isa. Ganun ba ibig sabihin nun? Abogado ka talaga niyan ha?
YouTuber nga, hindi abogado.
Ay, nakango naman.
Ng ganon? Cursing or using bad language or any form of verbal insults. Mga kabatas natin, meron tayong freedom of expression. Freedom of speech and expression. The Supreme Court has ruled that cursing may be a form of expression. Likas na sa maraming Pilipino ang mag-curse, ang magmura. Sabi nga rin sa isang kanta, lahat ng tao'y nagmumura. Lahat ng tao'y namumroblema. Isipin mo,
Tuwan-tuwa pa siya. Lahat ng tao nang mumura. Lahat ng tao may mo problema. <laughs> Alam mo, pag malungkot kayo, pakinggan nyo na lang yung kanta niya.
likas na sa maraming Pilipino ang mag-curse, ang magmura. Sabi nga rin sa isang kanta, lahat ng tao'y nagmumura. Lahat ng tao'y namumroblema.
Ay, grabe. Namumroblema.
Isipin mo, mag-curse ka lang. Kunwari, nagmamaneho ka, tapos nag-brake, tapos gumanon ka, tapos putik. Sabi mo, yung,
Road rage sa kanya yon. <laughs> Road rage yung Brad. Road rage na pala yung murahin mo yung sarili mo. Yun ang interpretasyon mo.
Napakababaw naman ang interpretasyon niya sa ganong klaseng napakasimpleng salita.
Namumroblema.
yung mura ha, hindi yung putik na ano, censored. Putik yan. Kulong. Kulong. Bad language. Ano ba ang bad language?
Ay, eto.
Ay, naku po. Kayo na po humusga kung anong klaseng abogado tong si Attorney Libayan. So, abangan pa natin tong mga bloopers na gagawin ni Attorney Libayan sa kanyang channel. So, maraming salamat po.